Itong gas station na pwede mag-inom. Sarap. Uy. Sirap. Lamig. Yun, aalis lang tayo. Bibili tayo ng ano. Bibili lang tayo ng cravings kasi nautusan tayo na bumili ng ice cream ng time check alas tres ng madaling araw. <laughs> Nag half face helmet lang tayo kasi dyan lang naman. I mean, yung helmet na to pang bike to eh. Oh, sarap magmotor gabi. Ah. Sana rinig. Naka ano naman tong ano eh. Tong mic. Naka noise reduction. Pero hindi lang ako sure kung naririnig pa ako. Lamig. Oh, sarap pag-ikot dito sa Northgate, oh, lamig. So wala masyadong mga sasakyan. Gabi na kasi. Laging ganito eh, ito yung gabi. Uutusan ako na bumili ng mga kung ano-ano dyan sa labas. Pero maganda naman kasi nakapagmotor ako. Ayan, utos tayo bumili na McDo. McDo or ice cream. Ayoko mag-beating the red light eh kasi saan kaya akong Lawson bibili? Either ice cream daw or ano eh. McDo or Lawson. Selecta Lawson. Yung ice cream. Saran, sana rinig yung boses ko.
So pag motor ng gantong oras, walang ano eh, oh. Pero kahit naka-red yung traffic light, hindi tayo tatawid. Kasi baka may mga tumatawid na mabilis eh. O kaya doon sa total. Sige, testing natin doon sa may kabila. Ay, gagi. May ano dito eh. Baka may checkpoint dyan. Hindi, doon lang naman sa may ano, total. Kasi minsan may mga nakikita akong checkpoint dito eh. Naka-nutshell pa naman akong helmet. Tapos naka-chinelas pa ako. Ay, sige, be. Oh, wala. Chinelas, nutshell, agay. Yari tayo dito. Ay. Ice cream. Ice cream. Mm-mm-mm. Ay. Ah. Ang lakas trip eh, bibili ice cream. Ay. Bibili tayo, bibili tayo ice cream. Ayun. Yun pala. Selecta. Ate, magkano to? Wala kasing price eh. Ayun, ayun pala yung maliliit.
Nine two nine three twenty-five.
Okay. Laki pala nito.
Uy, gagi. Sira pa. <laughs> Ko nasira. Yun na lang. Nasira. Itong maliit, magkano? Magkano itong maliit? Tapos bibili pa akong alaking dun sa may McDo.
A few moments later.
So yon guys, nabili na natin yung ano, yung ice cream. Ikot na lang tayo dito sa gilid. <laughs> Camera, nandito ka ba? Tapos McDo, kasi may natira pa tayong ano eh. May natira pa tayong one fifty. So pwede pa yun pang alaking siguro. Ah, uh, one hundred fifty lang naman yung alaking eh. Sige, yun na lang. Grabe, dun pala sa may sa, sa may ano na yon, total. Pwede pala mag-ano dun eh, mag-inom. Itong gas station na pwede mag-inom. Sarap. May mga nag-chill dun. Oh, last ng hangin. Ito malakas din preno na ito. Ay. Kahit sa mata. Naka-natural kasi tayo. I mean, tong helmet ko kasi pang bike. Uwi na tayo. Daan lang muna tayo saglit doon sa McDo. Para makabili tayo ng alaking ni Bossing. Ah, dito. Pwede kaya dito. May mga nagja-jogging pa din kahit sobrang gabi na. Oh, sarap! Pwede pala mag-chill dun eh. Ito yung ano eh. Ito yung gantong oras. Alas tres na, may nagiinom pa.
Punta sana ako doon sa dati kong office eh, para makita ko yung mga katrabaho kong mga nagyoyosi dun sa mga gilid-gilid eh. Kaso naisip ko wala pala akong dalang, wala pala akong dalang helmet na maayos, tas nakatsinelas lang din ako. Violation ka talaga dyan. So, ang ikot ko dun pa pala sa dulo. Ah, ano lang tayo, McDo. Take out. Mga pusa-pusa eh. Mahal pala magmabilis dito, ang daming humps. What? Ano yun? Ano yung parang may parang tubig eh. Ah, sa kalsada. Yung mga dagta ng puno. Ayun oh. Kaya pala ang lagkit. Ayun oh. Ang lagkit ng kalsada. So, dito na labas ko. McDo. Saan ba? McDo. Ah, saan yung McDo? Dito. McDo drive-thru. Ay. Ito ba?
Hi, good morning. Welcome to McDonald's drive-thru.
Ah, uh, magkano yung chicken ala king po?
A la carte lang, sir.
Hindi, may fries.
Ano po yung drink?
Ah, Coke? Coke?
one twenty-eight, sir.
Okay po. May GCash payment kayo?
Po?
May GCash payment kayo?
Ay, not available for GCash, sir. Card and cash lang.
Ah, okay. Ah, uh, sige. Wag na lang. GCash lang eh.
Oh, walang tao.
Wait lang, wait lang po.
May GCash payment kayo?
Ah, tsaka lang, sir. Okay na, sir. Yes po, available.
Meron po, GCash?
Yes po.
Ah, uh, mm, isang Y two po.
Okay, drinks po.
Coke.
Okay. Large na po ba yung price?
Hindi, regular lang.
Okay.
Yun lang. Okay na po.
Coke po yung drink, sir, no? Cheesy hamburger regular price.
Ha? Ah.
Okay. Anything else, sir?
Yun lang.
Okay. Last window po. Thank you.
Thank you. Oh. Ay.
Carrier pa po ba, sir? No need na po.
Wag na. Hirap nang may dalang Coke. Matapon to eh. Pauwi na tayo. Nabili na tayo na natin yung ice cream. Parang nagpalalamove lang eh, no? <laughs> Sana malinaw yung audio. Kahit nasa labas yung ano, microphone. Para next time, ganito na lang gagawin ko. Ilang oras na tayo nagmumotor. Kanina pa tayo inaantay ata. Dito lang tayo pinapabili. Dito sana tayo sa Northgate bibili. Kaso wala kasing pwedeng, hindi kasi pwede mag-gasser dito eh. May mga nagka-clamp-clamp dyan sa gilid eh. Dito na, papasok na tayo dito sa amin. Dito na masusubok ang aking driving skills. Kung hindi matatapon yung Coke. Tapon na ata yung Coke. Putang ina mo, natapon. Yun, nakauwi na ako guys. Tang ina, tapon pa yung Coke, awit. So yun, di ko tapos yung video. Salamat.